Magandang umaga. Short update lang tayo. Kagabi, ginamit namin itong solar power na to doon. Then, yung percentage ng battery nung dinatnan ko is nasa 65%. Pero ngayon ay eto na siya, oh. Ilang percent ang natira. Pero nag-charge na yan, oh. May araw na doon sa ano. So, bali ang natira ay nasa almost nag-charge na kasi yan eh. 60 pa, 64 pa rin siya, oh. Parang walang nabawas. Pero kanina nung inano ko yan, tiningnan ko is nasa 58. Tapos ayan mga kaibigan, no, safe po ito gamitin dahil ito pong charger, solar charger na to is meron siyang high and low voltage disconnect. Hindi kahit ano po, safe na safe po yan itong dalawang to. So bali nakaka 46 kilowatts anak ako sa isang simula nung ginamit ko ito. Ayan o. Ayan o. Ayan yung gamit namin ngayon.